Porsigido ang Intellectual Property Rights Office na paigtingin pa po ang paglaban sa piracy at counterfeit items sa Pilipinas. Mula Enero hanggang Setyembre, umabot na sa mahigit two hundred reports na may kaugnayan sa counterfeiting at pamimirata ang natanggap po ng ahensya. Karamihan sa mga ito ay mga sapatos, damit, mga bag, eyewear, pabango at gadgets. Habang aabot naman sa mahigit dalawampu't dalawang bilyong pisong halaga ng mga peke at piniratang produkto ang nakumpiska ng ahensya mula Enero hanggang Hulyo. Target po ng ahensya na malampasan ang kabuuang halaga ng mga counterfeited products na nakumpiska noong twenty twenty-one na umabot na sa halos dalawampu't limang bilyong piso. Nauna nang naglabas ng uh, memorandum ang D I L G na nagbabawal sa pagbebenta, transfer, distribution at paggawa ng mga pirated, mga counterfeit of fake goods sa loob ng L G U.
Um, one of the challenges po na nakikita namin is, um, of course, yung pagpapalit po ng, ah, ng ano, um, local government um, officials. Siyempre po, back in the day, iba yung nakausap namin. And then now, they have a new, a new mayor who has certain priorities. And then another challenge is, um, dati kasi physical markets lang minomonitor natin. May, ngayon may online markets na tayo, sir. Ang dami na rin nagbebenta um, sa online. But um, I think with respect to the online, um, meron na nga tayong M O U between e-commerce and brand owners, which um, helped a lot with the reduction of the um, selling of counterfeit goods.